Hi guys, good morning, good afternoon, good evening nato diha tanan. Um kadungog mo. So sayo kay tani mata karon alas kwatro sa buntag. Usually mao gyud na atong tingmata, but um no, usually akong tingmata four thirty and then akong bana four, four o'clock. So, um this time sayo-sayo mi nakamata kay ang akong iro, among iro nga nagkaon nang namukaw siya unya napagyud mi Miming Ming Smigol mo ni siya si Smigol. Um so mo na siya nagsayo kay sayo kay ko nagmata. Um unsay ngan ani atong istoryahan karon is, o di ba, a little personal, kanang giunsa namo pag-meet sa akoang bana, charot lang. So manguan sa ako ma- mang, mang manguan sa ako sa akong dagway. Ako sa ning tarungon akong dagway kay para ganahan sa mo tan-aw nako. So, um, see you in a bit. Guys, good morning, good afternoon, good evening. So, para makasave tas atoang time, Smigol. Sorry guys. Um, para sa makasave tas atoang time <laughs> kay mag-arrange lang ko sa akoang flowers gida while magchika ko ninyo. So, um, arang-arang na siguro ni akong dagway para maganahan sa mo tan-aw. So, balik ta. Um, giunsa namo pag-ila-ila sa akong bana. So, but a lit- before ta moabot ana nga part, a little background sa ako ang personal. Di lang um wala gid ko'y kanang maingon tag seryoso bitaw na relationship jud for so many years. Akong mama ug papa, wala gyud sila kahip, wala gyud sila magtuo nga makuha sa akong minyo. But at some point na nga nakapangutana na sila nako unsay akong plan, and then sa ako personally ni naka niingon jud ko na I was okay nga wala nga I wouldn't get married, katong mga inana bitaw, like mag strong independent woman jud ka, char. But mo siya kay solely because lingaw kay ko lingaw kay ko nga magsigeg laag, and kanang I think nisalit na lang sad ang akoang mama ug papa. Ako'y daghan mga personal projects na murag na-achieve sa nako, so murag inana siya. And then fast forward, ni abot ang pandemic, dito ko naka kay nag, nagpuyo ko sa kanang um, sa Cebu City. Um, akong ate ato kay naminyo naman siya, so wala na ko'y kuyog sa akoang akoang place. So mao rin to siya niya. Ang akong kuyog iring ra isa, si Maki. Tong Maki akong one hundred percent puspin nga binirthday-han sad kunuhay sa akong mga office mates nako. Dihan ingon sila, "Day, adto sa na ako'y birth, nami birthday gift nimo." Hmm, Sa office ni. Asa man ta? Adto sa kuan, basement. Adto das basement, hala. Naa iring dito na Nanganak. So mao rin to siya. Mao na siya story ni Maki. So, in short, ako rang isa pag pandemic na kanang murag didto ko naka-realize nga ah nindot man sa ni nga naa tay kuyog, no, if in times na like naay mga certain things na makaingon ka nga dili siya mahitabo but mahitabo diay gyud siya. So mao to siya mo um I, don't get me wrong, naa ko'y mga inana nga thinking many years ago nga ganahan ko um, someone permanent, pero dili gyud bitaw inana ka strong kakuan mo inana na feeling na mura mog if naa okay, if wala okay, kanang mura mo mo go with the flow ba. So wala gyud ko mag kay naa man sad ko yung mga failed relationships. So murag partly nakaingon sad ko sa akong self nga ah probably it's not for me. Ka kuan mo inana na feeling na mura na lang mo mm, basin lahi akong calling. So so mao to siya. So fast forward, um COVID days, ingon ko sa akong self na naka, didto ko naka-realize na ganahan diay ko nga naa ako'y partner. At wala ko murag unlike sa previous years na kanang maningkamot jud bitaw ka nga kanang mag, mag best foot forward ka if naa kay maila-ila char, may inana bitaw. Kadto siya nakaingon ko kay since medyo in a way dawat na bitaw siya nako nga kanang um, if mahitabo okay, if dili mahitabo dili hatag ni Lord, then okay ra ko. So more siya, but sure na gyud ko sa akong self na ganahan ko. Ma mao siya difference in the previous years, mura kog palaylay, but kato siya nakaingon jud ko nga ganahan diay ko, but di na ko ipugos if it's not for me. Um ako siyang gi-pray nga if para ako okay, if dili siya para ako di na ko siya ipugos. And um, ganahan ko nga kanang someone nga duol-duol bitaw sa ako ang gusto nga ma-lifestyle. Kuan mo kanang ganahan ko kanang gusto mo travel, <sighs> ganahan ko kanang uh, medyo outgoing sad but go-getter nya, ganahan ko uh, medyo nang medyo alpha, kuan mo kanang medyo alpha sad ko lisod kontrolo, no, pero gahi man jud daw kulog kog ulo ba. Um, you know if inana ka nga dugay gyud kay ka nga kanang single ka nya, kanang na independent ka nya, kanang hustler ka, ikaw-ikaw ra, mahulog jud og ma gahi kag ulo if naay mo dikta nimo in a way. So gusto nako na alpha male siya nga kanang kahibaw na siya sa mga pasikot-sikot sa kinabuhi, charot lang, inana siya. So so siya din ako siya akong akong gi-pray nga kanang moabot nga kanang Um, kabaw na siya sa iyahang gusto nga mahitabo sa future. Then, um, fast forward, that was um, COVID, no, mga twenty twenty. The following year, mga around after about a year, nisud kog dating site. Unya na nako i-chika ninyo unsa nga dating site. But nisud kog dating site, and then kanang ma-excite man gyud kag mo chika-chika nimo sa dating site, no? Kaya magpa-enroll ka, enroll ka, mag um daghan ka og kanang mga information na ibutang didto unsay mo match nimo and all. And then of course na ni na ni chika na tog mga pinaslide didto nya kanang hi, hello, kanang mga how are you nya, kanang mga how are you jay, kay kanang mao gyud na siya leader sa mga following ng mga conversations. And then di na po nimo mabaw ano kung unsay sunod nga mga mga questions or kanang mga state statement sa imong kaistorya if um sen- in a way sensible ba siya or not. Kanang moingon kag "How are you?" "I'm fine, thank you." Lisod na kay na sumpayan jay, unsa ba yields, unsa may imong isumpay sa "I'm fine, thank you" na wala na day sumpay, o di ba? And then naay mga nag-message na nag-message na to, no, kay kanang um us- may pagkaaya, unsa na, kanang kaaya-ayang tignan basta baya sa tao, kanang usahay kanang mga ginagmay nga angles ba, dili lang gyud ta atong artistahin ba. So naay mga nag-message, ang katong uban nga nag-message kay, I don't know, kakuan ka nang trying hard to get to know you. Don't get me wrong ha, maayo man pud na siya, but um I think one of the best conversations na pwede nimong makuha is if natural ang inyong flow. Like, di, bitaw nimo ma-feel ang pressure. And then, ang storya namo, ang storya namo was, chika-chika lang na murag friendship ba. Oh, ay, nagunsa ka karon? Ah, niadto ko sa kanang um, car dealer. Ah, okay niya. Kanang, musta man imong trabaho? Oh, mao ni ang trabaho. In ana ra gyud siya, walay walay mga keme-keme and all niya. So niingon dayon ko nga, ah, ganahan ko ani kay kanang dili siya pinugos. Ay, dili siya pinugos pa niya. Mao to ang ending, December sixteen, nagstorya mi ato udet. Ingon siya.
Insa uh, moto story story na ni kana ingon ko, "Gabagyo biya diri ron." Niya ingon siya nga, "Ha, bagyo?" Ana na ko nga, "Oh, bagyo." Nag-send pa ko video niya, mao ni ako ang kuan, ako ang gipuy-an unya, uh, mo ni nangalagpot ng mga scene and all. Niya ingon siya, "Hoy, pahawa ko mo diha sa kay ang ako ang kanang bintana kay glass." Dira ako sa may glass nag video video kay wala man sad kay baw in ato day ka kusog ba. So kusog jud siya niya. Ako rang usa ato niya, ang ako is ang ako ang kanang kisame ato padung na mag-leak ba niya. Naa man ko'y iring tulo. And then ayun siya nga, "Uy, pahawa dira kay malagpot gali na inyuhang unsa na kanang ang wall ba? Ay, ang unsa ni ang bintana ba niya, glass oh di niya, or balhin ka dito, asa pwede makabalhin sa kuan sa balay niya." Ako jay kay nakalimot man, wala, wala man ko ga-expect nga ato siya kakusog niya. Gamay ra biya kay ang akong kwarto, ang ako ang unsa ni ang ako ang sudlanan sa miming naa sa balkony niya, nangabasa na tanan. So in short, stuck jud ko sa kwarto. Hala jay na mo na dayon to niya, kanang didto na day nag-store mi niya, nawala na day ng signal and all niya. So fast forward, usahay after ato kay wala naman to kuryente niya, murag una na pang signal. So every time na mo charge ko dito sa office or sa office ni ate sa hospital, uh, mo to mo chat ko niya. But if kanang mawa, if malobat ko or walay signal, wala pa jud ni kuryente ato. Ang kuryente ato mga after a month pa ni ni balik. So kanang challenging siya ba, but diha ra gyud siya, like every time mo message ko, mo, mo reply gyud dayon siya niya. Nang ni ask siya kanang unsa na um straightforward yun nga okay ba nga kanang, ay no, murag niingon siya atod na kanang mao ni akong gusto, um mao bitaw ni nganong nisud dating site, di ba? Of course, uh, mao ni akong gusto ani, mao ni akong plans in the future, and then unsa kuno pud ako ang gipangita, ana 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 ana. Mo to nagstorya na mi niya. Um, ang ending, ingon siya nga pwede ba mag-exclusive? So that means we have to go out of the dating site, kanang mo leave me didto, i-deactivate namo ang, ang account, and then exclusivity, which means we will not talk to any other people except namo. So, o di ba? And naka-appreciate ko ana because siya mismo ganahan siya ni ask to get exclusive with me.
Di ba? So kan and then ingon siya mao kuno niyang plans if if kanang if mo work me, pwede ba kuno ko mo mo balhin diri sa U S, open ba kuno ko ana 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 niya. What about your work? What about um, the transition or kanang ang imong adjustments diri, you would start from scratch, considering na ubay-ubay na pud ta og agi sa sa Pinas. Ang sa among conversation is nagka nagkasinabot mi nga same page na mi and then asa mi mo adto. So, um, ato na time, di pa to open ang border sa Philippines. Pagka January, so mao to chika-chika mi. Pagka Feb ana, um, ni-open ang, ano na na na-release na statement ang Philippines na i-open ang border. And pag kaybaw niya, mga a few weeks after, ingon siya, uh, mo visit na daw siya sa Philippines. O di ba niya, um, very specific iyang gusto. Gusto siya mo visit sa amua. Gusto siya mo ila-ila sa akong family tree. Char, family. At least akong mama papa mo yun na iyang gusto niya. Siya niingon nga, oh, uh, mamakasyon ta, like mag um, dalo ng tibok pamilya, ana. Gay ganahan siya nga makaila-ila jud. Kay I was actually thinking na mag-dinner lang, dinner dalo dalo na ko siya, then dalo na akong family niya. Dinner ami, then that's it. Yang gusto kay mo adto jud siya sa balay o niya. Karkar man amo jay. So di ba niya kabaw ko sa mga traffics, mga ang traffic na to sa ato adira, as in grabe. So mo to siya. And then kanang ingon siya unsa man to, di ko sure unsa ni na unsa ni na date ningon siya mo ari siya sa Philippines. Basta it was a little after ni-open ang border na to, ano ang ni-open ang ang atong border ni open siya some more or less Feb fourteen, basta ana ana na mga date ni open siya. And then um, April siya ni kuan, April iyahang flight pa pa Pinas. So mao to siya niya labayits. So pag fly niya ang chika, so man tong chika ha, ang iyahang gisakyan kay P A L, unya connecting. So connecting, um, ang iyahang connecting na Manila Cebu, since na dili iyahang international na L A from uh, no L A to Manila. So ang iyahang connecting wa na siya kaabot. So sa din na niya nga Palma ng duha haladzay.
Gipahuwat ra siya sa airport, ingon siya, gipahuwat ra siya sa airport og kanang um kay naabot siya, maabot siya supposedly I think around seven, seven thirty or something. Iyahang flight um pa-Cebu was like eight thirty or nine, basta inana. So the fact na ni-allow ang system pag-book kay one reference code raman, so okay ra. Hala, kay kuan man na dili ba ang international ang first leg. So kanang nabiyaan siya, wa na siya masakyan pag abot niya. Of course, all other passengers nag nagwayway jud. And then mao to ningon siya nga ugma na ko makaanha niya kanang kay ang, ang iya ko nung next ang iya ko nung flight nga pwedeng masakyan around four o'clock in the morning. Ingon ko, unya kanang dili man na nimo sala. So ingon ko, um so inana whole night niya, asa man ka, unsa man ilang gihatag nimo nga kuan nga accommodation? Uh, wala ko na gihatag, wala gihatag niya. Ingon ko, pwede man na sila maka-accommodate nimo sa other airlines if na available niya. Ingon siya nga wala man, dili man kuno pwede, ana-ana, di kuno pwede. Pwede man jud na. Mao to akong gi-check ang CebPac. Ang CebPac naman to alas nuwebe pasado. Hala, dili man kuno siya pasakyon. Ingon ko nga pwede pa man nine thirty na, unsa pa gutong orasa. So mao to siya pagkuan ko nga pastorya ako. Hala jay, na naukos gyud ox kay magunsa maglatok ang mata sa sa tao airport overnight niya. Dili kuno ang ingon, dili kuno pwede pasakyon sa CebPac, pwede biya gyud na kanang if na available na wala man sa sila niingon nga na available or available, dili lang gyud daw pwede. So kung nga dili gyud na siya mao ang rason. Akong gistoryang manager niya, ang giingon sa manager, um, protocol daw nila because of COVID. Okay, protocol because of COVID. Unya ang tao dira magpasahero pas, unsa na maghulat og alas kwatro sa kadlawon, maglatok ang mata sa airport. At least mato gikan ba nag pila ka oras nga flight gikan sa L A, baka ka, kakuan mo if kamoy naa sa situation niya. Dili inyuhang sala nga na dili ilahang eroplano niya. Walay gihatag accommodation or kanang nang pang overnight. Usually, in fairness sa P A L, usually naa ba gyud na sila ihatag, but kato na time wa sila gihatag. Akong gistoryang manager. Ingon ko nga kinahanglan naa siya'y kuan, naa siya'y accommodation niya, naa sad siya'y kanang meals for the for the night. So in short, kanang pero na, dili na ani kakalma jay kanang ni nigawas gyud ako ang kuan, ako ang kanang ni strong ko kuan pina one fourth nya. In short na na-grant ang request. So na, dito na siya mura siya um kakuan ka ng bag-o pa nimong naila, di ba, mura kag magkinto and all. Kato siya kato siya um na ingon siya <laughs> nakakita gyud siya siya sa akong batasan <laughs> kay kanang isog nangisog nangisog ko ato kay of course, di ba, ug ikaw mismo inanaon niya Dagko na na sila nga company niya, inanaon ra ka. Luoy lang gyud og way wa, wa kay baw. Oo. So kato siya niya, naa siya kuan, naay nikuha daw niya na transportation niya, giadto siya sa hotel and then gikuha sa siya the following morning mga around three o'clock, three kapin kay four o'clock iyahang flight niya. Kuan man, check-in naman siya. So mao to niya, gitagaan siya pang dinner. So mao to siya, guys. Um ingon siya nakakita siya sa akong batasan ato na time. Uh, fast forward, iyang giila-ila akong family niya, nag nag-rent mig exclusive na boutique resort somewhere sa south. And then mao to ending ni kuan siya, ni propose siya. First visit ni propose siya. Dili ka katuo, but ako ato mismo I knew nga ganahan ko sa iyang batasan. Akong advice sa kanang mga um, gustong mo ari sa U S bitaw. Um, right now wala ko'y work, but unya na lang na nato storyaan as to why wala ko'y work. But um, I've been here since September September of last year, last year twenty twenty-three, and until now wala ko'y work. Um, but akong advice sa mga tao na would wanna come here is uh, through, of course, through fiancé visa or through marrying an American person is um not to the point nga inyo yung kilatison maayo, no, but as much as possible pangita ang quality nga buutan and then naay trabaho. Kaya guys, dire sa U S ang ang matino nga tao kay naa gyud kargado, naa jud trabaho, as in. And then maglisod pod siya og petition ninyo if ever wala siya work, kay part sa requirements when you have to process your papers is ang um, iyahang income tax returns. So mao na siya. Um, importante buutan niya, kanang kana sad manggihatagon, importante manggihatagon niya. Um, muna na work, and then if possible, if possible lang, naa na siya balay daan or naa na siya apartment daan. Okay. So, asa mi nag-ila? Nag-ila mi sa Jeng deng neng. OkCupid. So, mao na siya ang site kung asa mi nag-ila, but there are uh, a few other dating sites na may pagka maka-trust pud mo in a way. But of course, sa, sa tanan na mga sites na magyud may mga naa sad gyud mga bulabog nga mga mga bastos, kanang naa lang didto out out of fun. So um Ipairal na lang na ninyo inyong instinct and if possible, um, ask a lot of questions. Yeah. Um, if mo ingon gali sa ilang gusto right there and then, and then kanang clear bitaw kay ilahang directions niya. Um, dili magbinastos. So most likely naa na future. Yeah. Okay, so ako nang kuan, ako nang nastorya, ang ako ang story, charot lang. Um, wala ko'y na-arrange nga flowers kay tabian kay ko, but mao to siya akong story. Thank you for watching. Bye!